Ay, L T O pa rin. Ini, ito pwede na to. So ayun guys, sana makuha ko to. Ang English, English order na naman eh. Uy, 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 loading po, nag-loading po guys. So, chance ko na sana to. Pwede na to. Ay, pwede na yan. Ah, leave this order na naman. Putang na, naka-start na yung motor. Dapat pala hindi mo na mag-start yung motor pre. Anong oras na? nine thirty na. Wala pa rin bukyaw. Pwede na to. Oh, akin ka na lang ha. Hindi na ako mag-start ng motor. Hindi na ako mag ano. Wala nang gagawin. Papanoorin na lang kita. Ice tea. Look for mom ngayon. Nadali ko guys. Nakukuha din ng booking, man. Alright. Ay, sumagot. So, katakin na lang natin. Sir, Lalamove, sir. Kay Ma'am Marinette. Pick up. Kumain pala sa tropa eh. Ay. Meron ba sir? Ito lang?
Sa Komisar, kuya?
Pa?
Sino nag-ano sa'yo, nagpa-pick up? Komisar?
R G po, ah, Commissar Food Corporation.
Okay, sige, sige, sige.
Okay po, doon na po yung payment sa kanila po, no?
Oo, oo.
Okay po, thank you po.
Thank you, ha.
Apo, sige po. Alright, so ayun mga bossing. So, pabiyahe na ulit tayo kay Lalamove. So, bali naging single booking lang siya guys. Super so good naman. Anong oras na tayo nakaalis is nine thirty na po ng umaga. Alright, so ayun mga boss, this is Tmaak Vlogs. Bale, biyahe na naman tayo kay Lalamove mga bossing. So, actually kanina nakita nyo na, di ba, na-pick up na natin yung item. Bali, dadalhin natin siya guys ng West Avenue. Bali sa Baler po natin siya dadalhin. Guys, may ano nga pala ako, may i-offer ako sa inyo. Uh, guys, nagbebenta pala tayo ng mga short dito guys ha. Na mga may short galing sa Limited Sportswear Apparel guys. Napaka sa, sa murang halaga guys, eh, mapapa-order ka talaga. Napakaganda ng tela at quality. Guys, ang S R P nito guys three fifty. Pero ang benta ko lang guys two fifty, ah, di ba?
So ayun, meron tayong may shirt dito, i-order kayo sa akin, kuha kayo. Pang ano, pang pamorma guys. Ano lang naman natin to, um, um, bali binigay sa atin ni Sabli, ay ibenta daw natin. Huwag daw natin ipamigay, ibenta daw. Di ba? So ayun, meron tayong mga short galing si Sabli. Uh, order na kayo guys sa akin, mura lang, two fifty pesos. May short. Ayan yung mga design nandyan. Iilan na lang yan, ang dami niya nakaraan. Konti na lang, napakayaw na ng iba. Kaya kunin nyo na ito mga bossing, two fifty lang isa. Pang ano, pang, pang alis-alis, pang forma-forma ba? Pwede rin pang bahay. All in naman to mga bossing, lalong lalo na syempre gawa ng Sublimited, di ba? two fifty pesos lang ulit mga boss. Yan. Ayan yung ano natin, mga shirts natin. <laughs> So, so ayan, mag-start na tayo ng business business, ay negosyo na, negosyo, negosyo. So start tayo mag-resell resell ng mga item item guys. So nga pala guys, nag-affiliate din ako sa TikTok, Shopee, yan. <laughs> Mga pasukin natin yung mga ganyan-ganyan ano, sistema, sayang din naman. So nandito rin naman tayo sa social media. At marami tayong eh, ano. So itong taon na to, bago matapos ang taon na to, eh, nakapag-start tayo ng negosyo. So nakapag-resell tayo ngayon. So abangan nyo guys yung ano, yung i-open natin clothing line o clothing shop. Magbubukas tayo ng sarili nating brand. Pero sa ngayon, resell resell muna tayo. Practice muna tayo pag maging ano, maging business minded guys. So sana supportahan nyo po mga pogi. <laughs> Ito, hindi ko hiningi ito kay Sublimited ah. Hindi namin to allocation. Ano to, um, binili namin to kay Sublimited. May puhunan kami dito. Baka sabihin nyo, bigay ni Sublimited, ibibenta namin. Hindi po. Bali, may puhunan po kami rito. So ayun mga boss, maraming maraming salamat mga boss sa walang sawang suporta sa atin. Sana po, um, suportahan nyo ako sa aking maliit na businesses, mga resell resell. Um, side hustle ko lang to guys. Pandagdag income, di ba? Dagdag income, na pala ang gas man. Dagdag income lang naman to mga tropa. Aside sa paglalalabo, meron tayong kahit na paanong side hustle. So, naging productive lang tayo araw-araw. Sipag, sipagan lang natin para ma-achieve natin yung mga bagay na kailangan natin sa dulo, di ba?
Hello po.
Hello?
Hello ma'am, Lalamove po. Ma'am, nandito na po ako.
Yes po. Andito.
Nandito na po ako, ma'am.
Yes, andyan na po kayo.
Apo.
Bababa lang ako ah.
Okay po.
Sige po, thank you.
Sige ma'am, salamat po.
Bye-bye po.
Bye-bye po. Alright, so yun guys, nandito na tayo sa ating drop-off location dito sa may Baler. So, hanap tayo ng booking. So, Q E Tech. Sige, pwede na ito, plus twenty. Ah, wallet pala siya, pero okay lang. Hmm. Go. Di pwede dito yung motor ko. Ay, go. <laughs> Ano ito, ito ba? Huh? Apo, sir, ma'am. Apo. Ah, sige. Pasa mo lang daw ako.
Fifty pesos. Papirma naman po ako dito, sir.
Tira mo na lang po na.
Apo. Salamat po.
Sige po. Alright, so yun guys. Nakakuha na rin pala ako ng panibagong booking. Muna ka sir. Nice one. Ala, loading. Pusit. Ang kailan nandito na sa pick up. Loading pa, min. Lalamove po.
Order number po.
Ayun lang, walang order number. Book, walang order number. Marami yun, te, yung order niya.
Bali, meron lang po, pero ito po kasi dalawang box po yung hindi pa po sa'yo.
Saan po? Ito?
Saka, saka ayan din po.
Ay, ayan. Kasya kaya yan. Hindi siya pwede plastic.
Hmm.
Ah, nakabox talaga siya.
Marami po ito eh.
Kasi hindi magkakaya sa box ko.
Kasi pwede pa confirm kung ano, kung ayan talaga.
Ah,
Kasi kapag-cancel ko sana.
mukhang ito po, kasi po nabanggit na po yung pangalan niyo dito eh.
Sige ma'am, pasabi na ng cancel kasi may hindi kasi sa box ko.
Patawagan na lang po drop.
Oo. Oo.
Ah, yung nag-drop off po kasi ata nag-book, hindi po yung
Oo. Pero uh, para sa alam niyo lang din na ano, alis ako. Sige, thank you po. Alright guys, cancel na naman. Medyo malaki yun. Ayan. Janet to, Janet. Layo ba?
Saan pa nang galing?
Dito sa may gate.
Hindi, I mean, kanina, nakita ko yung lakad mo, layo. Galing ka pa ng Pulo ni Samson?
Pulo niya Samson? Hindi, dito ko galing sa may.
Delphi lang ka daw.
Nandito ako sa may ano, San Antonio.
Ah, okay.
Ito.
Kuya, may mga pumapasok na.
Ako, hindi ko alam. Walang pasok. Wait lang po, wait lang po. Tagabal. Doon na po ba yung bayad sa kanila?
Oo, sa kanila na yan, kuya. Ano ka na talaga, client talaga yan.
Nagdadagdag ba to?
Oo, nagdadagdag yan. Kaya nga, di ba, nag-ano ako, ginawa kong, nag-apply ako ulit ako ng, kumaga parang nag-add ako ng twenty.
Oo.
Mag-aano pa rin.
Nag-add pa sila. Sige.
Uwi, uwi, uwi! Huwag ka sasama sa kanya!
Uy, uy, susiopaw kita.
Akin, akin yan.
<laughs> Sige po.
<laughs> Okay, kuya. Ano?
Tama po ba sa Malabon po yun, no?
Oo, Katmon.
Okay, sige po. Thank you po. So ayun guys, tinatanggap po. Di ba ka na maarte sa booking? Basta pagka siya sa lalabag o sa grab bag ko, kukunin ko kahit medyo mabigat siya. Tulad nito, twenty kilos. Diba? Pinick up ko kasi kasya naman siya sa bag. Ayoko lang guys ng ano, yung hindi kasya sa bag, yung pipilit talaga, diba? Cancel na lang yun. Pero itong kagaya, kagaya nito, eh kasya naman siya sa bag. Kaya G. So pwede pa rin tayo kumuha ng isa pa. Saan to? Sarado. Sige.
Sakit pa ganun? Wait, min. Gago, nakata. Nakatayo yan eh. Itayo natin yan. one hundred six po. Ay, sabi niya. So ayun mga boss, nakakuha na ako ng isa pang booking. So tuloy-tuloy ang biyahe natin guys. So one point seven kilometers. So bali guys, crispy patang kukunin natin dito. Dito na tayo dumaan sa ano. Yan, para isang ikot lang. Hindi na tayo maraming paikot-ikot, pasikot-sikot, pasikot-sikot. Marami pang pag ganun, wala nang ganun-ganun. So dito tayo par. Boy. Yun, what's up mga bossing. Ang bango ng lechon. Crispy pata pala to par.